Tiniyak ng Malacañang na palalakasin ang mga estratehiya sa pagtugon sa problema sa climate change, lalo na at ramdam ng buong bansa ang epekto ng sunod-sunod na bagyo. Si Cleizl Pardilla sa report.
Matatagpuan sa silangang bahagi ng Luzon, nakatindig sa hilagang parte ng Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, hanggang sa bahagi ng Calabarzon at Bicol Region. Ito ang bulubundukin ng Sierra Madre, sumasalag sa malalakas na bagyo sa Pacific Ocean na sinasabing nagpahina sa super bagyong Uwan na isa sa pinakamalaking bagyo na tumama sa bansa.
Kasi pag mas shielded yung mga lugar, posibleng, uh, posibleng mas mabawasan yung hangin na mararanasan. Pero dahil itong kabundukan natin, totoo, posibleng medyo humina yung bagyo.
Sa mga social media platform, umani ng panawagan ang pagprotekta sa Sierra Madre sa harap ng pag-usbong ng mga infrastruktura sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tugon dyan ng Malacañang.
Nakita po ng Pangulo ang kagandahan po na naidulot ng Sierra Madre. Noon pa naman po, maganda po ang naidudulot ng Sierra Madre. At uh, lubhang nakatulong po ito ng uh, tayo uh, bayuhin ng Bagyong Uwan. At uh, tingnan po natin kung ano magiging pronouncement po ng ating Pangulo patungkol po sa pagprotekta sa Sierra Madre. Hintayin na lamang po natin.
Ipinag-utos na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga ahensya ng gobyerno na gumawa ng mga bago at napapanahong estratehiya laban sa climate change o mabilis na pag-init ng mundo na nagdudulot ng mas malalakas na bagyo, labis sa pag-init at iba pang matinding panahon.
Nandyan po ang mga ginawa po ng D O S T. At uh, nandito po ang Automated Furrow Irrigation System kung saan uh, makakapag-save ng tubig at mai-improve ang crop yield by applying irrigation precisely and on time. Nandito rin po yung sinasabing New Smart uh, Farming Initiative using soil moisture. Marami pong um, programa ang D O S T patungkol po dito at para po um, makaagapay tayo sa climate change. Nandyan din po ang uh, pag-develop po ng Natural Adaptation Plan or N A P for a Climate Smart and Climate Resilient Philippines. At uh, nandito rin po ang sinasabi ng D O S T Pag-asa na hinighlight din po ang pag-invest in early warning system and disaster preparedness technologies.
Para paigtingin pa ang kooperasyon laban sa climate change, tinanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior si dating U N Secretary General Ban Ki-moon sa Malacañang Binigyan diin ng Pangulo ang pangangailangan ng mas mataas na sustainability at tulong mula sa global community, lalo na't matindi ang pagkakasalanta ng Pilipinas sa magkakasunod na bagyo. Hinikayat ng Pangulo ang pagtutulungan ng mga bansa para mapatatag ang resilience ng mga climate vulnerable nations tulad ng Pilipinas. Pinuri naman ni Ban Ki-moon ang liderato ng pamahalaan at nanawagan sa international community na tumulong sa pagbangon ng bansa. Mas lalala ang mga sakuna kung hindi magkakapit-bisig ang mundo sa paglaban sa climate change. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.